Three, two, one.
Yun. Naman. Alis na naman tayo papuntang appointment. Appointment naman tayo ngayon. At malapit lang naman, malapit lang naman dito eh. Bali, wala pang mga siguro 1 kilometer lang. <clears throat> At yun nga, magpapa-dental na naman tayo. Tingnan yung mga ano, mga nagpapadulas na naman, yung mga bata galing school. <laughs> Eh, pag iba yung bagsak mo dyan, eh, mapipilayan ka dyan. <clears throat> Huwag luko-lukuhin yung madulas na yan. Di yata tayo maka... 12,000 ang kinain ng insurance na walang kahirap-hirap. Binabayaran mo, hindi mo nagagamit. Sasayang lang. Kaya, kahit masakit sa Pag kutkot nila ng ano, ngipin, <laughs> pakutkot pa rin tayo kasi nga, susulitin natin yung bayad natin, binabayad. Yan, nandito na tayo sa Tambayan ng Bayan, Van Horn. <laughs> Yun, nandito na tayo sa may Pharmaprix. At yun nga, andito na sa taas yung ano natin, yung <clears throat> appointment. Bali, na-crack na ice lang to, oh. Ang tigas, na-crack, panglagay sa isda. Yun, nandito sa second floor yung ano natin, yung dental clinic. <clears throat> Remove boots upon entry. Ni? Kalimutan natin magsapatos. Dito muna tayo, wala pa naman yung oras na pag ano natin. Mayroon palang charging dito. Ayan o. Cha-charge. Subukan nga natin. Yun, cha-charge naman. Kaya lang mababa. Ah, ito, ganyan lang pala.
Yes, so Van Horne is spelled V as in Victory, A N H O R N E S M I L E S
Ayan.
Dot C A.
Yan, ganyan pala yung ano, pag-charging niya. Yan.
Hello.
Thank you.
You can sit and I will go and look for the documents.
Yun o. Higa muna tayo.
Maybe can you check immigration? We finish with the production, but do you know when we can see him for 4 months or 6 months or
I don't have, but if he needs, then we can just doctor has to submit the
Yeah, exactly.
So
In this case, we can give on the which one? How often they pay normally?
I don't know. I haven't. Usually it's 9 months or 6 months. Do you have access?
Yeah, but
Do you have access online to the insurance? Mr. Do you have access online with the insurance?
Yes, hi, good afternoon. Is this Rhoda?
With your cell phone, do you have access to your insurance?
Hi, Rhoda. How are you?
Mm.
You remember me?
Can you open it up?
Me, Dalia.
Ah, my wife.
Okay, yes.
It's your wife.
You see,
She, yeah, the secretary.
I noticed over here, dear Rhoda, that the last time that you bring your two kids for Zia, Zian, doctor advised you to bring them regularly, and I noticed that
because when first time to go here, the insurance will send them email.
Okay,
after their cleaning with the hygienist, they gave them an appointment for the month of January.
okay. Put him in 6 months, please, and we will change.
Okay. So 6 months from
Mm-hmm. Yes.
Yeah.
now. Okay.
Okay.
They gave them like in the <clears throat> afternoon on the January 31st,
And if you have a pain, call us. I will write in the files. They will know. Okay?
Okay, thank you.
I know it's just regularly
end of the month.
It's a yeah, you know what is.
and Dr. Wasamet.
I don't know. <laughs> What is it here?
You can what uh-huh what day you can bring them?
Mr. Odilon, I'm gonna give you in 6 months. Okay.
Okay, thank you.
So it's gonna be around July. You also wanna do a Thursday at 4?
Mm.
Oh, okay. So you
Yeah,
Like today?
know what I can do?
Okay.
I know because our company will change
I can put also your husband because your husband is also due for his cleaning.
Mm-hmm.
So I maybe I can
Schedule.
the is our schedule.
find them in the weekend so the three of them will come together. Is that okay?
We will gonna work 7 to 5.
Okay, good idea, Rhoda. Okay. So is the Sun Life insurance is still the same?
But Friday, no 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 work.
Oh, Friday no work. Okay. Can I do Friday?
Okay, so let me find them a weekend then, okay?
You want morning?
So just be, just hold on for
Or around 10,
But
a second because I have to find a
11?
we don't know
place, okay?
It's
Uh, let
if
okay. We're gonna call.
me see. Happy New Year, by the way.
there's
I know it's already end of
If in case there's changes, give us a call.
no changes. Yeah.
it's already end of the month.
Okay? But for now, I can do Friday at what time?
I know it.
Any time of the Friday.
Can I do
It
Exactly.
10 o'clock?
start on April maybe April
Okay, dear, so let me
I'm
we're gonna
see.
seeing July 26th.
Oh yeah, okay.
Can I do 10 o'clock? Can I do 10?
Okay.
Okay, so the weekend Rhoda is a little bit difficult, dearest.
Okay. But if in case any changes, let us know, okay?
Because it's I'm fully booked for the month of February.
Yes, ma'am.
Okay.
Thank you.
Let I have March.
Thank you.
Yon, tapos na tayong ano, <laughs> padental. Eh, ano na naman oh. Tabingin na naman yung bunganga natin. Mga ano na naman to, 6 hours na ganito. Mm.
Konti na anak mang kita.
Wala baka, Diyos ka manan. Ay, pirmi nagalis ya.
Madi?
Ha? Tatay? Pirmi? Awan ti pagnaan nga mga nagalis. Amin.
Hindi na tunaw dan. Kita tayo makit ti ka nagkaskastape lang na eh.
Ay, kailan? Kita takwan. Hindi kang dati ati.
<laughs> Kada inasar mo da jay Enrico Mindak nga gargal. <laughs> Madi.
Ay na.
Kadi nga intod ko nga kwa kanyam nga nanaga na jay resita ko gaya pa jay pang kwa nga naganan sila antibiotic kano pang healthy gums kunana.
Ay, dayjay. Si kaman amo nga hindi pa.
Kinalam
Diyan ti supot. Katatar mo ng rudan.
awan na atin ng bros manain pinalis na tatay.
Ha? In?
Pinalis na.
Ah, alis. At least amo mo nga no kas malpas nga ito naka Jimmy oh. Idi dalan what?
Nakagatang kan?
Idi dalan nito te hang nagpipis no? Ay hang nag-process.
Ha.
Hindi mo na pang opisina.
Yun, pauwi na tayo. Kawawa na naman yung mga may anak na namamasyal. <laughs> Suwaw na yung pagsasalita natin. <laughs> Parang kuting. Parang naninigas yung ano ko. Ay, naninigas. Parang ano, tawag yon. <clears throat> Ayaw, kwan, ayaw maggalaw-galaw. Naka-press. Naka-pressing.
Na frozen ko naman.
Frozen. <laughs> Naka-frozen.
Frozen.
Nagtaka ako, no, nagulat ako ng ano, nabahala ako.
Nung una.
Kasi nung una. Kasi
Ano ti diwig? <laughs> Tagdiwig mo
bakit hindi?
Ni. Hindi ka mo no, mayat data agdan ta island tayo tayo lako baka dito na ikan taon ti kwa janitor na.
Ay.
Ay.
Ayan o, ang sinasabi ko, kawawa yung mga bata. <laughs> Naglalakad sa kwan, ay sa bagay, matitibay yan pag ano, paglaki niya. <laughs> Galing sa school ng mga bata.
Supay, apay ta frozen dagita ka freezing ti kwa. Oh, dati klase. Mas grabe daw bukas kaysa kaninang umaga. Kamuno bukas ng gabi.
Depende ano.
Wala. Kamu na adda ti agisno rabii wenno no bigat pa lang agisno.
Basta no negative 10. <clears throat> Ureno agisno kadagtudo no ang mga pa.
Ay, oo. Agisno.
Kasla kumadata no nag negative 10 data na eh danamitan di timbang ken data di nagprosi na eh.
Wen. Wen, ag-freezing no bigat mga kwa.
Medyo dito oh. Tumigas hanggang dito oh. Dito. Tapos dito hanggang dito. Ang layo naman yung tinakbo ng ano, anesthesia. Dito ano na, wala. Parang ano oh. Na-frozen. Ganyan pala pag ano na. Ibang klase yung pinang-anesthesia nila, nakaka-frozen. Dati-dati naman pag nagpapa-cleaning ako doon sa kabila eh.
Handa agan anesthesia jay?
Hindi, pag anesthesia nila parang mag-ano lang, hindi ganito na mag-ano, frozen.
Numb lang konti. General anesthesia ah.
Makakapagsalita ka pero ano, buo pa rin yung ano mo, hindi ganyan na naninigas.
Da klase ito tay? Nagalit? Nagalit tayo baga. Nagalit tayo baga.
Pero may kada magbisita ka doon, mayroon silang ano, mayroon silang binibigay na toothbrush, toothpaste. Ay, pakita natin. Ito, dental floss.
Ay, madikpay ko chinik ano, niya ata intad da kanyak, idi yung kanya mo.
Yung Crest Sensitive and Gums.
Ano, di kasta.
Tapos may parang ano pa oh.
Ito ni oh.
Oh. Kaya lang nagamit.
Ay, dayta pagkurikor. Tingipon.
Pagkurikor tingipan.
Ito magsunod.
Ang ganda. Para sa mga pagitan ng ano, ngipin, pangtusok.
Kaya,
Para brush din. Oh, kay Mrs., ano rin, meron din.
Bakit wala akong ganito?
Hindi, yung sinundan kong kwan, yung sinundan kong nagpa-dental, ginamit daw niya, pinagtusok-tusok niya sa, tapos pinagtusok-tusok din sa akin. Kaya ibigay ko na lang sa'yo, sabi niya. Kasi marami, marami kang tutusukin doon sa ngipin mo, sabi niya. Nagamit na yan, sabi niya, oh, mayroon nga ang ano, oh.
Ay, ginamit sa'yo?
Ginamit yung ano, yung babaeng <laughs> nauna sa akin, tapos ginamit ko.
May sa
Oo. Eh, sabi ko naman, maganda, eh, natikman ko na yung ano.
Apitin na lang pala nga ron.
Bigay ko na sa'yo, sabi niya.
Kaya na, ay, madimot, api impausar da nga ron. Ibulong damot, ah.
Parang nag-iinarte lang, oh. Pero dito walang, parang nakikiliti lang.
Iko naman, eh.
Kasi Ang tinusok nilang kwan, dalawa dito sa taas, tapos doon sa ngala-ngala doon.
Iko naman.
Tapos dito, dalawa. Tapos isa dito sa likod.
Nadalos nga
Bali, anim. Anim na tusok, dalawa dito. Tapos isa dito sa likod. Siya, saka dalawa dito. Bali, dalawang kwan eh. Dalawang anesthesia, yung dalawang, yung ano, oh, di ba na tapos nito, tapos nag-ano na naman yung isa. <laughs> Tapos dinagyan. Kaya na. <laughs> Parang ano, pati dito apektado, oh. Yung ilong ko. <laughs> Andito nga, oh. Pati yung lapayag ko parang nabingi pa nga eh.
Lapayag, tayo nga.